Hello guys, magandang araw. Ito ay nagpapa-install ng sun visor, kilay, front bumper, tsaka pivot fin cover. Ang may-ari nito ay inspiration niya ay Bumblebee. So, hindi pa man sa ngayon makompleto yan, pero soon malagyan natin ng iba't ibang accessories pag, pag available na yung order niya, kasi in-order pa yung ibang item. Shoutout po dyan sa Santa Irene, uh, Prosperidad, Agusan del Sur. Diyan po nakatira ang may-ari niyan. Tsaka na-member na rin niya ng Team Tricab Prosperidad Chapter. Napa-member din si boss. Yan po yung may-ari, yung naka-headband. Yun ang may-ari ng Bajaj R E na yan. Yan po, tapos na sa harapan lahat. Gabi na siya kumuwi kasi nag kasi hapon na rin ay sila nag-start na mag-install.